Medyo pangit pa yung daan, malalim oh. So yan, nagmamadali nga kami. Mga idol, pagod na itong kasama ko. Yung anak ko. Dahil nga sa ano, ano, dahil sa layo ng aming nilakad. So yun, wala talaga kami nahanap ng vulcanizing. So papahinga tayo dito. Dito tayo banda sa may lutuhan. Magpapatila man tayo ng ulan. So yan, shout out po sa lahat mga sumusubaybay sa ating YouTube channel. At paki-update na lang, paki-subscribe na lang mga idol. Thank you. <clears throat> Silong muna tayo dito. Boss, pwede makisilong dito. Ah, silong muna tayo. Baka maano pa natin sigaran. Kaya tayo ano. Yan nga guys, yung pilahan dito. Alam ko lang kung magkano pamasahe papuntang ano. Ah, mismo kanto ng Lingunan. Ay kanto doon sa papuntang paradahan nila. <clears throat> Yung kapilahan kasi nga wala talaga eh. Lumakas pa yung ulan. Ang hirap. Siya, lumakas yung ulan. <clears throat> So ayan, dito may usib pala dito. Mga idol. So wala, hindi tayo nakano. Ang hirap. Uy, matumba. Huwag mo nang galawin. Ay, kuya. Tanong natin kung magkano kaya papunta doon. Hindi ko alam. Kuya, magkano hanggang kanto, kuya? Ah, dito may pila pala. So may pila kasi wala naman makakarga natin ng bike natin. Plat yung bike natin. Hindi pwede. Ang hirap. Lumakas pang ulan.
Baka nga makatumba yan. Nagpaulan. Ano lang dito si Garan? Yung may nakatira ba dito ng Garan yung pangalan? Sa looban?
Dami-dami kasi
Ah, sa dulo daw sila eh. So guys, eh, hintayin na natin dito baka lumabas dito. So hindi na tayo papasok, medyo malakas ang ulan mo. Okay. Ano tayo dito?
Yan o.
Ay, matumba, ganyan, huwag mo nang galawin. Huwag mo nang galawin. Ayan, ayan. Ayan, mga galawin. Ayan, ganyan lang. Dito ka sa gilid. Alam, vulcanizing. Ano natin kung magkano hanggang paradahan to. Ano ba yung camera natin? Oh, huwag mo na lang galawin. Ang kulit mo. Pero itong bike, bike namin flat. No? May mga kasi yung bubong nila dito. Hindi po pwedeng kargahan to ng ano. Hindi pwedeng kargahan ng tawag dito, bike. Hindi maganda yung punta namin dito sa ninong ng mga anak ko. Kasi wala silang pasok nung ano pa daw sila. Ah, uh, twenty-four yata. Wala na silang pasok hanggang hanggang bagong taon wala silang pasok mga idol. So at least pa yung balik nila. Pinabutan nga tayo nito ng ulan. Sa kanila lang. Palakarin na lang namin. Parang walang masakyan. Ang hirap ito na masakyan. Ito dito. Paano sa ulan dito mga idol? Ayan o. Ang hirap. Pasok pa dito.
Kasi hanggang hanggang dulo daw yung bahay ni Garan dito. Hindi ko alam. Sa dulo. Mahaba pa po yan ba pa ganun? Um, Mahaba pa?
Mahaba pa.
So mahaba pa pala. Medyo ano natin ito, lakad natin ito. Hindi mahaba pa mga idol. Lalakarin natin. Medyo may kahabaan pa dito mga idol yung ano. So hindi natin makakarga kung ano may kakargahan natin dito. Tatanong natin kung magkano, no. Kakarga yung bike natin. Wala, wala tayong vulcanizing na makita dito. Hanggang kanto na lang tayo. So papamasahe natin. Ha? Diyos. O dito ka lang, huwag mo nang galawin yan. Magtintangan pa natin kung magkano yung ano. Ayun, iniiyakan kasi tayo ni Winwin bago umalis eh. Loko itong Winwin na to. Wala pa naman tayong ibang pera dito. May pera kang dala dyan? Wala pa naman akong dalang pera dito. Iba anak. Ha? Magkapubulkanize tayo sa ano natin. Hintayin mo ko dyan. Huwag mo na ano. So, bibili tayo ng juice dito mga idol. Tingnan natin na. Bibili muna tayo ng juice. Kasi ano nga, tingnan natin kung may karga natin yung bike natin. <clears throat> May sisto ka dyan, kuya? Pabili nga isa. Sisto apple. So yan guys, abot tayo dito ng ulan. Mahirap talaga. So bibili muna tayo ng palamig mga idol. So sisto apple ang binili natin, no? Para sigurado. Sinulong ko muna. Ah? Nak, ah, ano, mango. Gusto mo tong ganito? In, gusto mo to? Mangga? O, mangga daw. Ito na lang kuya. Salamat po. Hanggang doon po ba yung pilahan ng tricycle? Hanggang doon talaga? Sa ano?
Ano ba kakaiba po, ma'am?
Oo.
Dalandanan kayo?
Ah, dalandanan.
Yan, dilaw.
Ay, ang dilaw. Okay, sige. Dalandanan guys. Magkano kaya ang dalandanan? Naplatan kasi kami ng bike. Ewan, makakarga kaya yan. Salamat. Tay, excuse tay. Magkano dalandanan tay? Ika ikakarga namin yung bike namin eh. Kasi nga plat eh. Walang vulcanizing eh.
Pwedeng kargahan to eh.
Oo.
Sa kabila.
Saan, saan? Walang makargahan.
Hindi pwede ito eh.
Ha?
Hindi pwedeng kargahan to. Yung branch niya. Ako nila. Yeah,
Boss, mag, magpapatong ka ng ano? Ano? Bike?
ha?
Bike?
Bike?
Kasi nga, sa dalandanan, kasi nga walang mahanap ng vulcanizing eh.
Ah, flat?
Oo, kanina pa kami naghahanap, inaabot na kami ng ulan.
Yung may kargadera, wala, wala, wala ko.
Doon sa baba, kaya wala na ba doon sa baba?
Saan?
Sa taas, meron.
Wala po doon.
Doon sa taas, meron yata.
Vulcanizing?
Kay Nilo.
Kanan ka, tapos kaliwa ka.
Yan o. Diyan sa Powertel.
Oo.
Ah.
Wala nga dyan sa power field na.
Bragan?
Doon
Bragan?
Wala eh.
sa taas, meron.
Sarado daw sila. Pumunta kasi kami dito sa Uratex, kumpare ko. Eh, sarado sila. At least pa daw bukas.
Yan o, iahon mo, tapos pag-ahon mo, kanang ay, ano ka, kaliwa ka, diretso madadaanan mo.
Oo. Okay, sige, salamat. Thank you, boss. Thank you. So guys, uh, inano natin dito, medyo wala talaga tayong mahanap dito na ano, no? Na vulcanizing. So nagtanong tayo dito sa ano. So shout out po. So sa ano nila dito mga idol. So mahirap. Mahirap pala. Ito na ko. So papunta tayo sa taas mga idol. Kasi nga doon daw yung ano daw. Doon daw yung may sakayan daw. So abanti tayo doon sa taas mga idol, no? Punta tayo sa taas. Pumapakara kami ng tricycle dito mga idol, pero wala, ayaw nila magsakay kasi nga ayaw, di pwedeng kargahan yung mga tricycle nila dahilan po ay mayroon pong mga plastic yung tricycle nila para hindi po mabasa yung mga pasahero. So yan na. Shout out mga idol. So yan ang paligid dito mga idol. Ito yung kasagsagan na ako po nagtatrabaho pa dito sa one six eight po dito sa Salaminan, katabi po ng Uratex po. Tayo po yung nakapagtrabaho na rin dito sa Uratex mga idol. So yun, medyo may kalayuan nga lang.
Dahil nga po, galing pa po tayo ng Obando, Bulacan. So papunta tayo dito ng Lingunan. Lagpas pa po tayo ng Lingunan. Ito na po yung kalagitnaan po ng ano, ng papuntang ano yata to? Ah, papuntang Cogeo yata, daanan na, uh, lusot yata nito yung Cogeo na o hindi ko alam mga idol. Kasi nga ako, hindi po ako bihasa sa pag ano nga talaga, sa paglalakbay talagang totaling inaalam yung bawat lugar, no? So bawat barangay. So ang alam ko lang dito ay ano tawag nito. So basta kung saan po yung destination ng aking uh, tatrabaho, kung saan po ano yung lugar ng trabaho, yun lang po yung aking inaalam muna, no? Sa ngayon kasi hindi naman po tayo ng explorer, explorer na tao para po maglalakbay tayo kung saan saan lugar, no? O ano pa naman tayo. So locally lang tayo mga idol. So hindi tayo sapat o wala tayong sapat na kakayanan upang paano po natin yung ano, yung ano, yung J N T Express, napakalaki ng truck na ngayon mga idol. So sum sumusobra ng yaman ng J N T ngayon mga idol. Nakita ko yung mga truck nila ang lalaki, no? So yan. So may iba tayo. So yun nga, medyo tumila na ang ulan mga idol. At mapapansin nyo, medyo lumiwanag na. Pero basang-basa na rin kami <laughs> mga kaibigan. Dahil nga po eh, inabot kami ng ulan. So papahinga lang po kami doon sa bahay mamaya at maliligo kami. Dahil po sa dala na rin ng pagod, wala kaming mahanap na vulcanizing. So vulcanizing na dito, napaka ano dito, napakailap yung mga vulcanizing dito, no? So yan nga, nahanap natin vulcanizing dito kung saan mo may vulcanizing para po tayo maano. So ang hirap mga idol. Ewan ko lang kung may vulcanizing yan dyan yata. So hindi vulcanizing yan dyan mga idol. Ay, dyan may vulcanizing. So yan nga, medyo binanatan tayo sa ulan mga idol. Dito tayo, gigilid tayo. Yeah. Ha. Ang hirap mga lodi. Ang hirap.
So yun guys, paakyat na tayo dito sa ano, sa tulay na to mga idol.
Yan ang ulan guys.
Yan mga idol. Paakyat na tayo dito mga idol. Ayan o. So pagod na pagod na kami sa paglalakad. Papunta doon sa Uratex, naglakad kami. Mula dito, galing dito. Dito kami naplatan mga idol sa mga butas dito kasi nga nalubak kami dito. So yung lubak dito mga idol, grabe lalim. So hindi namin namalayan kasi palusong nga kami. Hindi namin na na-balance yung ano,
Platan pa oh. Doon tayo naplatan oh.
yung gulong namin. Hindi na hindi kami nakapagano ng preno namin kasi nga ano, baka maputol yung aming ano, maputol yung aming kable. So yan dito. Dito sa lalim na to. Dito kami na putukan ng gulong. Dito sumabog yung gulong namin. Sana maresolbahan pa to at makabulkanize pa to. Kasi nga ano. So ayan o. So pakyat.
Dito din tayo na
Ayan. So pakyat mga idol, ang taas. Yan dito na ano yung gulong namin oh. Nalusot kami dito mga idol oh. Sa lalim. Sira yung gulong namin dito. So napakahirap pala ng vulcanizing dito. Hanapin, napakailap ng mga vulcanizing dito. Kuya, saan po dito may vulcanizing? Sa taas po. So guys, dito baka gawin ni tatay yung ating ano. So flat yung gulong.
Wala.
Flat yung gulong natin. Diyos ko. Ang hirap.
Pagod na kayo pagod.
Diyos ko, pagod na pagod na kami. <laughs> So yan, nanggaling pa tayo ng Uratex mga kaibigan. Dito po naputol yung ano natin. Dito.
Huwag lang sira dito. Pag sira dito, wala. Hindi yan siguro.
So guys, napakahirap ng ano. Ayan, pinabulkanize natin kay tatay. Hindi pumutok yung gulong natin eh. Dito kanina, pagbaba namin, dito pumutok yung gulong namin. Dito po sa mga lubak. Opo, pamamaskuhan dapat to doon sa ano, Uratex. Isarado pala sila. Atris pa daw yung balik.
Ay, pera konting tubig.
Sabi ko, ano ba yan?
Hey!
Hindi yan ano talaga, nag-ano na yan. Ay, kaso naawa niyo.
Nahirapan na kami. Pagod na pagod na yung anak ko.
Saan mo kayo pagkuko niya?
Po galing, ano po, papunta kami ng Euratics po, galing kami ng ano, galing po kami doon sa one six eight, naghanap din po kami, kami ng vulcanizing. Wala po, sarado din po talaga. Tapos, pinunta,
Ito lang buhatin ko, lagay dyan.
Oh.
pinunta namin yung ninong ng anak ko, wala naman din sila kasi walang pasok daw. Sa ano pa daw yung pasok, at risk pa. Ngayon, naawa nito si tatay sa atin. May gamit si tatay dito mga idol. Dahil nga wala tayong ano talaga kakayanan na ano yung ano natin. Napakahirap. Lalakad lang tayo. Yung ano natin, yung gulong natin.
Kahit kaya mama, pinala ito. Ha? Makasaka?
Tayo eh. Kasi,
Ayan. Ayan, ito may hangin si tatay.
ayaw magpahuli.
Nadik-dik tayo eh.
May butas, ayaw magpahuli. Butas.
Yun. Yung butas gilid.
Ah, na ano?
Pati mo yung compressor pala.
Ha?
Napit.
Pati mo yung compressor.
Napit-pit.
Naipit.
Naipit po dyan eh sa pag-ano namin. Lubak. Yan guys, ipit.
Pero nga grinder, grinder, grinder. Dadaan sa buhay ng butas. Dadaan sa butas buhay.
Nandyan sa bag. Asan ba yung pang-vulcanizing?
Pwede.
Ayan, minsan nahawa si nanay si tatay sa atin. Marunong pala mag-vulcanize si nanay at tatay. Medyo hirap tayo. Basa na tayo sa ulan.
Laki ng butas.
Naip.
Laki ah, pahaba.
Opo, naipit po dyan. Na, nakaldag po kami dyan eh.
Dalawa.
Buti na dito marunong si tatay mag-vulcanize idol. Ang vulcanize si tatay. Na ano natin dito, Diyos ko. Nahirapan tayo maghanap ng vulcanizing. Hindi natin alam ang gagawin natin. Layo ng nilakad natin. May isang oras na rin nilakad namin ah. Pabalik-balik. <laughs> Ano ba yan? At dito na tanong natin si nanay na may vulcanizing pala dito. Marunong pala si tatay. Salamat sa Panginoon at uh, ano tayo. Ano natin yung ano natin. Ang hirap talaga.
Dalawa po kasi. Ayun.
Kasi ayun, naipit mo.
Ayun. Oh.
Kaldag po kasi talaga.
Hindi yan pwedeng pagdalawahin ng pandikit.
Hmm.
Ay hindi babali.
Tayo, tinikitan ni tatay guys ha. So yan, kasi nga nakaldag tayo nga kanina dyan sa ano, sa lubak dyan malalim. So hindi natin pigilan yung preno natin kasi nga baka maputol yung kable. Mas lalo pa tayong madidisgrasya. So buti na na yung yung gulong yung ano natin kasi nga kung sa ano tayo napakahirap. Buti si tatay may mga gamit dito sa ano sa vulcanize. Kaya ano natin.